Hoy Blair, anong oras na? 6 a.m. na, ba't ka pa ba bumabangon? Pasensya na ate, namamakay po kasi ako madaling araw na po ako na. So bahay pa namin na mag a sa'yo? Ganun ba? Hindi ka dito prinsesa ha? Tapos yung electric fan nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Yung pag-aaksaya mo, hindi ka naman nung ha? Pasensya na po ate, babangon na po kamaya mahiya. Si ate lang naman kasama sa bahay. Hindi ba mataray ate mo? Sakto lang. <laughs> okay lang sa kanya, sure ka? Oo, oh, okay lang yun. Din. Oh, John Ray, sino naman yung babaeng kasama mo? Girlfriend ko, ate. Dito ko lang sa napapatigilin eh. Nag-aasikaso kasi ng papeles papuntang abroad. Baka naman hindi mag-aabroad yan at ginagawa nyo lang panusot yan para makatira dito at magkasama kayo. Aba, John Ray, Baka sugutin tayo ng pamilya niyan. Baka pag-asawa ka ng hindi pa oras. Hindi naman, te. Ang hirap kasi kung mababalik-balik pa sa probinsya eh. Siguro mo lang na hindi tayo mapapahamak sa babayang yan, ha? At saka ikaw naman, marunong ka bang makisama? Baka naman tanghali na, tulog ka pa. Ni magwalis man lang ng bahay, hindi ka makatulong dito, ha? Ah, sanay naman po ako sa gawaing bahay at tutulong naman. Mabuti kung ganon. Sige na dyan, Ray. Samahan mo na sa kwarto ng mga katulong yan. Kwarto ng katulong? O, isang tutulog. Sa kwarto mo? Okay lang. May reklamo? Wala Sige po. O sige, pasok na kayo. Parang ayaw naman ng ate, no? Hindi ah. Ganun lang talaga ugali nun. Masanay ka rin doon. Okay lang naman magpabalik-balik ako. Pumupunta lang naman ako ng agency kapag pinatawagan ko. Huwag na. Dito ang lapit ng agency. Kesa naman magpabalik-balik ka pa, lay-layo sa inyo. Sure ka? Baka oh. kayo naman yung magka problema. Hindi ah. Mabait ate. Makakasanay ka rin sa ugali okay. Hoy Blair! Anong oras na? 6 a.m. na? Ba't ka pa bumabangon? Pasensya na ate. Namamahay po kasi ako. Madaling araw na po ako So, bahay pa namin na mag a sa sa'yo. Ganun ba? Hindi ka dito, prinsesa, ha? Tapos yung electric fan, nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Ang pag aaksaya mo. Hindi ka naman huwag ha? Pasensya na po, ate. Babangon na pa. Sumunod ka na sa baba, ha? Ate, pero... Paanin ko to? Pambilin ng sinigang. Ulam niyo Blair? Aba, ang sosyal naman yata ng babaeng at namimili pa. Bakit hindi pa ba pwede kung anong ulam dito siya lang ihain mo? Kung wala si Blair, hindi ka nga makadukot ng pang pangulam dito eh. Sige nate, ang dami sinasabi. At least nga, nagbigay ako eh. Sinigang nahipo na, bili mo. Papasok na ako, diyan ka na. Pakasorting Blair, pagkatapos mo magwalis, pumunta ka ng talipapa ha. Bumili ka ng tinapa. Yun ang iuulam natin. Ah, uh, ate, akala ko po ba sinigang po yung ano, ulam po natin. Sabi po kasi ni John Bay. Ay, hindi. Tinapa na lang. Masyado kang nag Hindi nang bagay sa kutis mo. Ito ang pera. Pagkatapos mo bumili, samsamin mo yung mga damit ha. Bilis-bilisan mo yung kilis mo. Huwag kang pabagal-bagal dyan. Patama ka pa sa oras eh. Pakain ka na nga lang dito. Istal prinsesa ka pa. Sige po, ate. Double check mo mga gamit mo. Baka may makalimutan ka. Oh, bakit may maleta dyan? Ate, dumating na kasi yung visa niya eh. Talaga ba? Kailan nang alis mo? Binigyan lang po ako ng three days kasi nagmamadali po yung employer ko. Wow, ang galing ha! Uy, Blair, wag mong kalilimutan yung kapatid ko ha, tsaka ako! Bili mo naman ako ng sapatos dun, tsaka pa mo! Oh. Kasi balita ko mura daw dun yung tanong eh. Tsaka napansin mo ba yung bag ko? Lumang luma na kasi yun eh. Baka naman sa unang package mo, mapadalhan mo ako kahit tatlong piraso lang. Balita ko kasi magaganda rin dun yung bag eh. Tapos diba tumira ka naman dito na pagkasa sa'yo yung kapatid ko. Malaki din naman yung nagasa ng kapatid ko eh. ang um, yung bills dito, yung gumagamit dito ng tubig, kuryente, di ba? Baka naman po sa unang sahod mo, ipadala mo yung kahit kalahati eh, para sa amin. Sige po. Ate, parang bumay ka. Iba talaga pag may pakinabang. Ano? Hindi naman sa may pakinabang. Bakit tumira naman talaga dito yung girlfriend mo Ate, nakakarating kasi saan kung anong ginagawa mo sa girlfriend ko eh. Kung anong pagtrato mo sa kanya. Di ba pinagbintangan mo pa nga siya na hindi siya mag-abroad. Kung akala mo na dito lang siya para makalibre. Ano yun ate? Kasi mag-upload na siya eh. Ang bait mo na bigla. Ate, sana sa susunod. Huwag kang tatrato. Base sa pakinabang niya sa'yo. Traumato ka. Kahit wala siya siyang pera. O kahit meron man. Basta yung maayos. Yung magkakasundo kayo. Hindi naman maramot si Blair eh. Marunong to, tumalong ng utang na loob. Di ba? <laughs> At saka ate, salamat po pala kasi uh, kahit hindi nyo po ako kadugo, tinanggap nyo po ako dito sa bahay. Pasensya ka na, Blar, ha, kung gano'n na naging trato ko sa'yo. Naku, no, ate, wala yun. Hindi naman po ako nagtatanim ng sama ng... Basta, blur yung... size ng ko ako, ha, size 7. Ha? Sige na, ate. Ingat ka dun.